Sa loob ng maraming taon ay nalinlang ng armadong grupo ng teroristang komunistang grupo ng C P P N P A N D F ang marami sa mga kapatid na indigenous people mula sa Bagobo Klata Tribe na nakatira sa Sitio Kahusayan, Calinan, Davao City.
Actually, ma'am, nagbisita lang po ko sa ila sa Jolo sa uh, twenty fifteen kay gusto ra ko motanaw anang mga uh, dagway sa N P A ba. <laughs> Nya. Pag-abot nako didto is gi-organize nako nila. Tapos wa na, wala na ko nila pauli ah. So ang pasalig is sabay ra daw may mga one week or fifteen days pwede na ko nila paulion. So ang nahitabo is nag nadugay man ko sa ila kay siyempre gitagaan ko nila og tahas. Uh, usa ko ka medical sa uh, maong grupo.
Ang inakalang labing limang araw na pananatili ni Girlie sa kampo ng N P A ay tumagal pa ng tatlong taon. Si Benji Jarog naman ay mula sa kilalang pamilya ng Bagobo Klata, Sitio Kahusayan. Marami sa mga kaanak ng pamilyang Jarog ay naging bahagi ng armadong pakikibaka ng New People's Army. Pero kung may naitulong nga ba ang N P A sa kanyang pamilya at tribo, ito ang kanyang naging tugon.
Kami na sulod man gyud mi sa kuan N P A gyud sa unang panahon. So among nakita didto nga murag wala man gyapon siya ka kuan kabaguhan kay murag gigamit ra gyapon ta sa kuan ba sa ug sa kuan pa murag nagisa ra gyapon ta sa sarili nato nga mantika na.
Sa katunayan, itinanim ng C P P N P A N D F sa isipan ng Bagobo Klata Tribe ang maraming kasiraan patungkol kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Si pastor daw dili mayong tao. Sa mga silingan po nako ana pod lang kahadlok. Dire ba sa sulod kung nga nasa mga kahadlok sa una nga na daw dire ang mga tao nga kanang isog.
Kanang higayon naman gud kami didto mi sa uh, pakigbisog nga uh, N P A. So didto ba nga nahibal-an namo nga siya nahimong dautan, no, sa among tan-aw.
Nagbago ang pananaw ng mga Bagobo Klata Tribe nang magkaroon ito ng pagkakataong makilala ng husto si Pastor Apollo C. Quiboloy na kalaunay nagbigay daan para magkaroon ng ritual na healing and reconciliation. Ang nasabing seremonya ay naganap noong June five, twenty twenty-two na sumisimbolo ng pagkakaisa. Ito din ang simula ng kalayaan ng I P community sa kamay ng mapanlinlang na komunistang teroristang grupo na C P P N P A N D F.
Samantala, iginawad naman ng I P community ang titulong Dato Pamulingan kay Pastor Apollo C. Quiboloy noong May six, twenty twenty-three. Ang honorary title ay ginawad kay Pastor Apollo ng Mindanao Indigenous Peoples Conference for Peace and Development. Si Pastor Apollo ay malapit sa mga kapatid nating katutubo dahil naging bahagi sila sa kanyang spiritual journey nang tawagin siya ng Amang Makapangyarihan at dumaan ang matinding pagsasanay sa bundok ng Kitbog at Tamayong. Sa nakalipas na ilang taon, sino nga ba si Pastor Apollo C. Quiboloy sa mga I P community?
Personally ha, akong nakita kay pastor, maayo nga tao, buutan.
Subay pud sa akong nasaksihan sa panaglingkuray, panagatubangay, maayo siya. Dili ingon nga kining ako istorya nga tinud-anay ning ang istorya ako gyud, no? Nga si pastor maayo man Jesus sa tribo. Gani daghan siya natabangan eh sa mga tribo.
Diha na ko nasuta katong gipang dala nga isyu sa amo sa una. Dili diay ito tinuod, ma'am. Pagdaot lang gyud diay ito sa pangalan ni pastor. So dili gyud diay ito tinuod. Once nga diha nga na-member ko ni pastor, nakita na ko diha kang pastor ang iyang pagkamaayo. Maayo siya nga tao, dili dautan iyang tumong kun dili para gyud sa kaluwasan sa kalag sa mga tao. Para sa kalag gyud ang iyang tu- tuyo. Tingami sa mga isyu nga ingon ana nga gihatagan si pastor sa kadaghanan nga isyu nga mga sala nga sa ako lang kabahin, anong tagaan man si pastor og sala nga wala man gani nagsulod og pamilya.
Samantala, para naman kay Rene Suhat, isang miyembro ng Bagobo Klata na halos isang dekada nang kasama si Pastor Apollo C. Quiboloy sa Glory Mountain, ay nanindigang walang katotohanan ang mga ipinupukol na mga akusasyon laban sa butihing pastor.
Sa akong pagtanaw kanang mana, ma, naay mga kauban ni pastor diri, nindot. Oh, pag-abot sa side sa mga bata, uh, ingon sa amahan gyud si pastor sa mga bata. Nyadto pod sa mga babae. So murag inahan, amahan siya nga manudlo ana. Oo. Nga hangtod nga miabot sa amo nga isip mga hamtong na. So mo na nga kanang ingon nila nga uh, dili maayo si pastor. Para sa ako, ah, dili na tinuod. Pangdaot na na kang pastor, pangdaot na na. Kay kami pila na sulod anang uh, walo ka tuig na. Wa gid ko'y nakita ng pastor nga nanudlo nga pangawat mo, pagpatay mo, panulis mo, wala. Kay dili kana ang iyang misyon. Kung dili ang iyang misyon, mutudlo sa pagkamatarong.
Maging si Henry Ombol na maraming taon na ring nakasama si Pastor Apollo sa Glory Mountain at makailang beses nang kinumbinsi na umalis sa piling ng butihing pastor dahil darating ang araw na aatakihin ang mga compounds nito. Ngunit bakit nga ba hindi niya iniwan si Pastor Apollo?
Tungod kay dili po dili dili basta-basta biyaan ako siya.
Kay tungod kay ang kaluwasan man gud una-una magnasabtan ako kaluwasan sa akong kalag. Mo na akong gibarugan una-una. Ang pag-abri ni pastor sa akong salabutan nga nakaila ko nga naay amahan apoy anak, appointed son. So mo nang giingon nako na mamatay og mabuhi, ingko amahan, mo to ako gipasilyuhan kanunay. Kay nakaila ko kang pastor.
Ang kabutihan ni Pastor Apollo C. Quiboloy o ni Datu Pamulingan ay habang buhay nang nakatatak sa puso at isipan ng mga indigenous people mula sa Bagobo Klata Tribe. Anumang mga akusasyon at paninirang puri ang gawin ng mga taong nagnanais sa pabagsakin si Pastor Apollo at ang Kingdom Nation ay hindi magbabago ang pagturing nila sa butihing pastor. Higit na nangingibabaw ang kabutihan at pag-ibig na nakikita nila mula kay Pastor Apollo. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal at si Hannah Jane Sancho, S M N I News.